Ayan, nagpupunas lang tayo ng project natin. Si Sharky yung ating B M. Mag-New Year na, mamamalengke muna tayo ngayong umaga. Ito yung ibang project natin, nakakumot. Ito lang yung hindi. Kakagamit ko lang kasi. So siya yung naulanan. Eh galing tayong La Union. Diyan ka muna kaibigan. Project update sa Toyota Crown kay Tito. Ayan. So yun pa rin yung rims natin, yung classic. Hati talaga yung opinion, no? Merong gusto classic, merong gusto yung malapad na modern. So ang update na ginawa natin dito kay Tito, dumating na yung mga pyesa ng interior. Ito na, share ko sa inyo. So all black tayo sa interior mga kaibigan. Ito yung sa nineteen seventy-eight, yung original ni Tito na nakakabit dito pagkabili ko. Ang ginamit ko yung sa nineteen seventy-five, yung walang headrest. Ah, so makikita ninyo, ang ginawa kong tema ay straight black, Recaro black yung gitna, tapos black leather yung gilid. Yan. Para combination ng mga classic at modern yan. Dahil yun naman ang tema natin, resto mod. Yan, sarap. Kasi mainit sa likod kapag ano, kapag straight leather. Although maganda tignan. Tapos ang nagiging sakit kasi, napansin ko, pag straight leather, na, nahihiwa siya dito. So kakaupo, kakaupo. Kaya ginanya ko na rin fabric para malambot. So kung napansin nyo sa mga sapatos, nalulukot yung ganto, kakayupi. So ganun din yung sa akin. Kaya sabi ko gawin natin fabric para din hindi super init. Tapos yung sa aircon, sa tulong ni Kuya John Bear, yung nasa likod ng talyer natin, naitago na yung ating blower setup dyan. Yan, nakatago na siya sa ilalim. Yung mga air duct, to, nakatutok dito. Yung isa, doon sa gitna, yung isa doon. So okay na, malinis na tignan dito. Wala na siyang hanging type na nakasabit dito, no? Pwede na natin ibalik yung center console na may lagay ng gamit dito. Galing doon sa nineteen seventy-five. So ayan yung upuan. Kakabit na lang yung carpet at saka yung sa ceiling bago ikabit yung mga upuan. Kaya hindi pa yan nakafix. Yan. So yun muna ang update kay Tito. Okay na tayo sa aircon, malamig na at nakalagay na sa tamang posisyon yung mga air duct. Yung dashboard, meron tayong sariwang dashboard doon sa bahay para doon sa mga konting kulang. Tapos yung aircon, ito na ulit yung pinagaanan na switch. Yan, back to original setting na. Hindi na siya yung di piingot. Yan. Kasi itong nineteen seventy-eight, nung mabili ko, nakahanging type na yan si Tito. Malamig. Kaya lang ang hirap kumambyo, sobrang lamig sa kamay. Unang start pa lang, malamig na. So mangingima yung kamay mo sa lamig, kaya binalik ko doon sa original na pwesto. Para din malagyan ko pa ng gamit yung dito sa gitna. So yung sidings, buo na rin, ganun din, straight black, black leather and fabric combination.
So yan ang project. Hati ang opinion, no? Yung iba classic ang gusto. Yung iba, etong uh, malapad na malapad na napakatamis na ano, modern na mags. Gusto ko rin to eh, sa totoo lang eh. Inspired ito dun sa mags ni Han sa R X seven sa Tokyo Drift. Yung star lang siya, tas malalim. Yan yung nakikita kong bagay na dating. Para sa akin lang ah. Inspired ito doon. So ngayon, dahil uh, nagustuhan ninyo yung classic, susukatin ko din ito para makita ninyo anong tindig pag nakakabit dito. Maganda nga naman yung classic classic. Kaya lang hahanap ako ng goma, mga sixty series siguro. fifty kasi ito eh, para medyo lumaki. Madadagdagan ng comfort, tapos yung space mababawasan. Yung gap dito. Yung Airsus, may mga nagre-request ng Airsus, meron tayo. Yung dating nandun kay Sharky. Naka-Airsus to before. Tinanggal ko kasi naging matagtag siya eh. So binack to stock ko muna siya, tas lowering konti. Pero yung Airsus natin, meron na tayo dito. Yung dati pa, pwede natin ilipat dito kay Tito. O yun lang, mamamalengke muna kami. Let's go!